Welcome sa Billy Coin Buyer TV mga kabarya. Ang pag-uusapan natin sa video ito ay patungkol sa 10 peso coin new generation currency na itinuturing na rare coins. At alam nyo ba mga kabarya na ito po ay nagkakahalaga ng 10,000 up to 25,000 pesos. Tara at samahan nyo po ako mga kabarya at alamin natin ang buong detalye patungkol sa baryang ito. Sa araw-araw nating pamumuhay mga kabarya ay nakakahawak po tayo ng mga barya na hindi nating akalain ito pala ay may mataas ng halaga. At alam nyo ba mga kabarya na yung isang kusing na minamaliit natin ay baka yan pa po ang magbigay ng pag-asa sa inyo. Maraming hindi makapaniwala sa mga binibili natin barya, ngunit hindi natin talaga alam kung ano-ano nga ba ang mga baryang ito. Para po sa lahat ng mga bago lamang dito sa ating YouTube channel, ay sasabihin ko po sa inyo kung ano-ano po yung mga BSP coins na kasalukuyan pa nating ginagamit ay binibili na po natin sa ngayon. Napakaswerte nyo kung makikita nyo po itong 5 peso coin year 2006. Alam nyo ba na itong 5 peso coin year 2006 mga kabarya ay binibili po natin sa halagang 500 up to 1,500 ang kada piraso. Marami na rin po tayong nabilhan ng ganitong uri ng klase ng 5 peso coin na may taong 2006 dahil sa mga unang nakapanood ng video natin. Marami pa pong nakakapagtabi ng mga ganitong uri ng klase ng 5 peso coin, kaya i-double check nyo po kung may year na 2006 po ang inyong 5 peso coin. Ang sumunod po sa kadalasan kong nabibili ay ang 10 peso coin year 2007. Alam nyo po ba na itong year 2007 na 10 peso coin ay kadalasan pong nakikita ng ating mga viewers. Napakarami na rin pong nakinabang dito sa 10 peso coin year 2007 dahil nga sa sobrang taas na rin po ng collector value nito. Pero hindi nyo po aakalain na talagang mahirap na rin po talagang hanapin to sa ngayon dahil kokonti lamang po ang ginawa ng BSP sa baryang ito. Kaya yan po ay itinuturing naming isa sa mga rare coins o hard to find coins ng 10 peso coin BSP series. At binibili na po namin yan sa halagang 1,000 up to 2,000 pesos sa ngayon mga kabarya. Kaya i-double check nyo pong mabuti ang inyong 10 peso coin at baka meron po yung taong 2007. At ang sumunod natin mga kabarya ay ang 10 peso coin pa rin na may year 2009 na kadalasan ko rin pong nabibili sa ating mga viewers. Napakarami na rin pong nakinabang dito sa ating 10 peso coin year 2009 dahil napakarami pa nito noon. Ngunit ngayon ay napakahirap na pong hanapin talaga ng 10 peso coin year 2009. Pero kung makikita nyo ito sa ngayon, yan po ay nagkakahalaga ng 1,000 up to 2,500 ang kada piraso nito. Kaya i-double check nyo pong mabuti ang inyong mga 10 piso at baka kayo na po ang maswerte na makakita nito. At ang sumunod sa ating binibili pa hanggang sa ngayon ay ang 25 centimo coin mga kabarya na talaga namang isa sa pinaka-rare at pinagkakaguluhan din ng ating mga kabaryang kolektor. Ito po yung kadalasan naming hinahanap sa 25 centimo coin dahil napakahirap nitong hanapin. Pero napakamahal na po ng collector value nito. At alam niyo po ba na ito po ay nagkakahalaga na ng 2,000 up to 5,000 pesos na ang kada piraso nito. Alam nyo ba na napakaraming nagulat dito sa balitang ito mga kabarya? Nabiruin nyo yung napakaliit na kusing ay nagkakahalaga ng libo-libong piso. Ang daming hindi makapaniwala dahil nga yung iba ay marami daw po nito. Yan po yung sinasabi ko sa inyo. I-double check nyo po munang mabuti kung ang 25 centimo coin ninyo ay may year 2006. At baka hindi nyo pa po ito makita sa dami ng inyong 25 centimo coin. So, ilista nyo pong mabuti mga kabarya. So, madako na po tayo dito sa 10 peso coin new generation currency na bihirang maimprinta ng BSP. Ito po ay pinagkaguluhan din ng ating mga kabaryang kolektor dahil nga kakaiba ang pagkakaprint dito. Pero ito ay hindi na normal sa amin mga kabarya dahil kadalasan rin namin itong nakikita sa mga barya na aming nahahawakan. Pero kapag kayo na po ang nakakita nito, yan po ay hindi nyo aasahan at pwede nyo pong ibenta yan sa halagang 5,000 up to 20,000 pesos. Legit po yan mga kabarya, basta po tugma ang hitsura at tugma po yan sa hinahanap namin ng ating mga kabaryang kolektor, yan po ay maibebenta nyo sa mataas na halaga. Pero syempre nakadepende pa rin po yan sa inyo kung magkano nyo po ibebenta ang inyong mga coins. Pwede nyong pataasin ang halaga at pwede nyong pababain.
ang halaga nito. Depende pa rin po yan sa kondisyon o kalidad ng inyong mga barya. At mag-message lang po kayo sa ating Facebook page, Billy Coin Buyer TV. Yan nyo lang po isend yung mga litrato ng mga tugma sa ating mga binibiling mga barya. So good luck po at sana po ay makakita kayo ng mga barya na patuloy nating binibili.